Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si Mister Kira at ngayong gabi ay may isang nakapangingilabot na kwento tayong pagbabahaginan. Isang lihim mula sa isang bahay na dapat ay naging tahanan ng kasiyahan, ngunit ngayoy pinagmumultuhan ng mga alaala ng dugo at sigaw ng mga kaluluwa. Ihanda niyo na ang inyong sarili dahil ang maririnig niyo ay maaaring magpatindig ng inyong balahibo. Simulan na natin ang kwento. Mister Kira, ako si Marcus at isusulat ko sa iyo ang karanasan na hanggang ngayon ay pilit kong kinakalimutan. Ngunit bawat gabi, bumabalik ito sa alaala ko, tila ba hindi na ako makakatakas? Nais kong ibahagi ito baka sakaling gumaan ang bigat na dinadala ko. Lumaki ako sa isang maliit na bayan sa Bohol, hindi kalayuan sa isang lugar na matagal nang tinatawag ng mga tao bilang monasteryo ng mga patay. Noon pa man, naririnig ko na ang mga kuwento tungkol sa isang pari na pinugutan ng ulo sa loob ng lumang simbahan. Ayon sa matatanda, noong panahon ng digmaan, may mga tulisan na sumalakay sa monasteryo. Ninakawan nila ito ng mga alahas at gamit pang simbahan at nang subukan ng paring pinuno ng monasteryo na ipagtanggol ang altar, doon siya pinugutan ng ulo. Sabi ng mga kwento, hindi raw natapos ang kanyang huling misa, kaya tuwing hating gabi, maririnig daw ang tila boses ng isang pari na nagdadasal kahit wala ng tao roon. Ang mas nakakatakot, may mga ilan na nagsabing nakakita sila ng anino ng isang taong nakasutana, hawak ang krus, ngunit wala itong ulo. Lumipas ang mga taon, naging usap-usapan na lamang ito. Ngunit kaming magkakaibigan, sina Carlo, Nathan, Trisha, Hazel at ako, ay naakit ng kuryosidad. Lalo na si Carlo na laging naghahanap ng thrill. Mga pre, tara naman sa monasteryo. Tingnan natin kung totoo yung pari na pugot ang ulo. Sabi niya minsang nagkakape kami sa isang maliit na tindahan.
Alam kong delikado at bawal, pero natabunan iyon ng kagustuhan naming maranasan ang kakaiba. Naisip ko ring baka isa lang itong alamat na matagal nang pinalaki ng takot ng mga tao. Ngunit sa puso ko, may kaba na hindi ko maipaliwanag. Dumating ang gabi ng aming lakad. Buwan ang nagsisilbing ilaw sa daan patungo sa monasteryo. Malayo pa lang, tanaw na namin ang silweta ng gusali. Malaki, luma at tila nagbabantang nakatayo sa gitna ng kakahuyan. Ang bubong nito'y halos gumuho na at ang mga bintana ay butas na butas, parang mga matang nakamasid sa amin. Tahimik ang paligid. Ang tanging naririnig namin ay ang mga kuliglig at ang yabag ng aming mga paa sa tuyong damo. Nang malapit na kami sa mismong pader ng monasteryo, biglang may malamig na hangin na dumampi sa amin. Napahinto kami saglit. "Grabe, ramdam niyo ba?" Bulong ni Hazel habang nagkukubli sa likod ko. "Arte, hangin lang yan," sagot ni Carlo, pero bakas din ang tensyon sa kanyang mukha. Tinulak niya ang sirang pinto ng monasteryo. Mabilis itong bumukas at agad kaming sinalubong ng amoy alikabok at bulok na kahoy. Ngunit may isang amoy na sumingit. Amoy kandila. Para bang bagong sindi kahit halatang matagal nang walang misa sa lugar na iyon. Pagpasok namin, una kong napansin ang altar. Sira-sira na ito, puno ng bitak ang marmol at may mga lumang tela na nakasabit. Pero ang mas nakapangingilabot ay ang pakiramdam na may nakatingin sa amin. Para bang hindi kami nag-iisa. "Ang creepy dito," bulong ni Trisha habang nakayakap sa braso ni Nathan. "Relax lang, selfie muna tayo dito, proof na nandito tayo," tawa ni Carlo at agad na kinuha ang kanyang cellphone. Ngunit bago niya maklik ang kamera, biglang may umalingawngaw na tunog. Isang mababang tinig na tila nagmumula sa gitna ng altar. Latin ang wika, parang nagdarasal. Napatigil kami lahat. Walang nagsasalita, ngunit ramdam kong pare-pareho naming naisip ang parehong bagay. Nagsimula na ang misa ng pari, kahit wala naman kaming nakikita. At sa sandaling iyon, nagsimulang bumigat ang hangin sa loob ng monasteryo, parang unti-unting pumupuno ng isang presensya na hindi namin maipaliwanag. Matapos ang unang pagdinig namin ng tila Latin na dasal mula sa altar, halos manigas kami sa kinatatayuan. Tanging si Carlo lamang ang nagkaroon ng lakas ng loob na sumigaw.
"May tao ba riyan?" Malakas niyang sabi, tila pilit pinapakalma ang sarili. Ngunit walang sumagot. Ang dasal ay nagpatuloy, mababa, at parang nanggagaling sa ilalim ng lupa. Napalunok ako at sa di maipaliwanag na dahilan, parang may humihila sa akin papalapit sa altar. "Marcus, huwag!" Sigaw ni Hazel. Hinila niya ang braso ko, pero hindi ko alam kung bakit. Para bang may paanyaya ang mismong lugar. Naglakad kami papasok pa lalo. Ang bawat yabag namin ay may kasabay na alingawngaw ng yabag din, pero mas mabigat, mas mabagal. Lumingon ako sa likod. Wala namang ibang tao. "Guys, naririnig niyo ba yun? Parang may sumusunod," mahina kong sabi. Tumango si Trisha at halos lumuha na. Si Nathan naman ay pilit nagmamatapang, pero bakas sa kanyang mukha ang takot. Baka daga lang o hayop. Relax, pero nanginginig ang kanyang tinig. Nang makarating kami sa harap ng altar, nakita naming may nakapatong na lumang libro. Para itong misa, litanies, ngunit ang mga pahina ay halos punit-punit na. Ang nakakapagtaka, bukas ito sa gitna at ang sulat ay malinaw pa rin, tila bagong tinta. Latin ang nakasulat at bagaman hindi ko ito maintindihan, ramdam ko ang bigat ng bawat letra. "Huwag na natin galawin yan," bulong ko. Pero bago pa ako matapos, si Carlo ay agad na tumawa. "Ano ba kayo? Baka ito yung magic spell ng pari. Kunin ko nga," at inabot niya ang libro. Sa sandaling hinawakan niya iyon, biglang tumigil ang dasal. Ang buong monasteryo ay binalot ng nakabibinging katahimikan. Napatingin kami lahat sa paligid, hawak-hawak ang isa't isa. At doon nagsimula ang kakaiba. Ang mga kandilang matagal ng patay ay isa-isang nagsindi, wala man lang apoy na dumampi. Lumingon kami at nakita naming puno na ng liwanag ang altar. At sa gitna ng liwanag, unti-unting nabuo ang isang anyo. Isang lalaking nakaitim na sutana, mataas, matikas. Ngunit nang umangat ang liwanag hanggang sa kanyang leeg, doon namin napansin, wala itong ulo. Halos mapasigaw si Hazel, si Trisha naman ay napasapo sa bibig niya. Ako, nanlamig ang buong katawan. Hindi ito imahinasyon. Nakikita namin ang pari na pugot ang ulo, hawak ang krus na tila itinuturo sa amin. Hindi gumalaw ang pari, ngunit sa aming isipan, may boses na umalingawngaw. "Bakit kayo nandito? Ang misa ay hindi pa tapos." Nagkatinginan kami, walang makapagsalita. Para bang ang mismong isip namin ay pinapasok ng boses. Ngunit ang mas kinatatakutan ko ay ang sumunod niyang sinabi. "Ngayon, kayo ang magtatapos."
At biglang sumara ang pinto ng monasteryo ng malakas, para bang isinara mula sa labas. Wala na kaming ligtas na daan palabas. Nanginginig pa rin ang tuhod ko nang unti-unting lumapit sa amin ang pare na pugot ang ulo. Mabigat ang bawat yabag, parang may bakal na kalansing na sumasabay. Nakasuot pa rin siya ng mahabang sutana, ngunit ang itim na tela nito ay parang naluluto sa usok at abo. Ang hawak niyang krus ay matalim ang anyo, tila ba gawa sa bakal na dugo ang kumikintab. Sa kawalan ng ulo, may nakapalibot na makapal na usok at mula roon ay may malamig na hiningang dumadampi sa balat namin. Diyos ko, bulong ni Trisha habang napapaatras. Hindi ito totoo. Hindi ito totoo. Ngunit lahat kami ay nakapako ang tingin. Hindi ito kathang-isip. Nasa harap namin ang kaluluwang hindi matahimik. Bigla itong huminto at marahas na itinaas ang krus. Sa isang iglap, narinig namin ang malakas na tunog ng kampana. Pero paano, gayong matagal nang sira ang kampanaryo? Ang tunog ay paulit-ulit, mabigat, tila ba nagbabadya ng misa. Dong, dong, dong. Sa bawat tunog may lumilitaw na mga anino sa gilid ng simbahan. Una ay mga hugis tao, mga monghe marahil, na nakayuko at nagdadasal. Habang tumatagal, mas dumarami sila hanggang mapuno ang buong simbahan ng mga nilalang na walang mukha. Lahat sila ay tila sumasabay sa misa ng pari. "Marcus, anong gagawin natin?" Garalgal na tanong ni Nathan, habol ang hininga. "Hindi ko alam," sagot ko, halos mapasigaw. Si Carlo naman, pilit na itinatago ang takot. "Kung multo lang yan, dapat pwede natin takbuhan, di ba?" Pero bago pa siya makatakbo, biglang bumagsak ang malaking pinto ng simbahan at tuluyang nagsara. Ang pari na pugot ang ulo ay lumapit pa. Nang makalapit siya ng ilang hakbang, kitang-kita ko na sa ibabaw ng kanyang leeg, may lumilitaw na hugis ulo, pero hindi ito kumpleto. Balat lang na tila nilalantad ang kalansay, mga mata na puti, at bunganga na puno ng itim na dugo. Napatakip ng mukha si Hazel at napaiyak. Si Trisha naman ay halos mawalan ng malay, ngunit ang boses ay malinaw sa aming lahat. "Hindi pa tapos ang misa. Kayo ang aking mga sakripisyo." Sa sandaling iyon, ang mga aninong monghe ay sabay-sabay tumingin sa amin. Dahan-dahan silang lumapit, nakayuko pa rin, parang mga katawan na wala sa sarili. Ramdam kong wala na kaming mapupuntahan. Lahat ng pintuan at bintana ay nagsara at tanging ang pari na pugot ang ulo ang nagmamando sa paligid.
Sa isip ko lang, iisang tanong ang paulit-ulit na bumabalik. Bakit kami? Naguunahan ang tibok ng aming mga dibdib nang sabay-sabay kaming umatras. Ang mga aninong monghe ay nagsimulang maglakad papalapit. Mabagal ngunit walang tigil, habang ang pari na pugot ang ulo ay nakatayo sa gitna, hawak ang krus na tila ba siya ang maestro ng nakakatakot na ritual. "Marcus, dito!" sigaw ni Nathan, sabay turo sa isang maliit na pintong kahoy sa gilid ng altar. Agad kaming kumaripas, halos madapa sa pagmamadali. Ngunit bago pa man namin marating iyon, biglang bumangon mula sa sahig ang isa sa mga anino at humarang sa amin. Halos wala itong anyo maliban sa maitim na usok na hugis tao. Pero nang dumampi ito sa braso ko, nanlamig ako hanggang buto. Pakiramdam ko ay sinisipsip nito ang lakas ko. Napaatras ako, nanginginig, at muntik nang bumigay ang tuhod ko. "Huwag kang titigil, Marcus," sigaw ni Carlo habang hinila ako. Sa sandaling iyon, nagsimula ang malakas na pagkalansing ng mga bakal na tila tanikala. Tumunog ito mula sa kisame, pababa sa sahig, para bang may dumadagundong na mga kadena. Nang tumingala ako, nakita kong nakabitin mula sa dilim ang mga tanikalang may kalansing at isa-isa silang bumabagsak na parang mga bitag. "Takbo!" sigaw ko. Nagkahiwa-hiwalay kami ng daan. Sina Trisha at Hazel ay dumiretso sa likod ng altar, habang kami naman nina Carlo at Nathan ay pumunta sa lumang pasilyo na puno ng mga sirang upuan. Ngunit saan man kami pumunta, sumusunod ang mga anino. Naririnig ko ang iyak ni Hazel mula sa kabila. "Marcus, tulungan mo kami. Gusto kong balikan sila pero hinila ako ni Nathan. Kapag huminto ka, mamamatay tayo lahat." Ramdam kong totoo ang sinabi niya. Habang tumatakbo kami, unti-unting bumabagsak ang paligid. Ang mga dingding ay tila gumagalaw, nagbabago ang itsura ng monasteryo, parang sinasara nito ang lahat ng posibleng daan. Sa dulo ng pasilyo, nakita namin ang isang lumang hagdan na pababa. Agad naming tinakbo iyon. Ang sahig ay basa, amoy lumang lupa, at mas lalong bumigat ang hangin. Sa ibaba ng hagdan, bigla naming narinig ang sabay-sabay na tinig ng mga monghe. "Consummatum est! Consummatum est!" Halos manginig ang aking tuhod. Latin iyon. Sa pagkakaintindi ko, ang ibig sabihin, tapos na.
Ngunit paano matatapos kung kami pa lang ang susunod na bahagi ng kanilang ritual? Sa likod namin, naririnig ko ang malakas na yabag ng pari na pugot ang ulo. Hindi siya tumatakbo, ngunit bawat hakbang niya'y mas mabilis kaysa sa amin. Para bang kahit anong gawin namin, hindi kami makakalayo. At nang lingunin ko siya, dun ko nakita ang pinakakinatatakutan ko. Sa leeg niya unti-unting nabubuo ang ulo, hindi na usok, hindi na anino, kundi ulo ng tao. Ngunit hindi isa, maraming mukha, nagdidikit-dikit, paikot, lahat nakapikit, lahat parang nagdurusa. Napahinto ako sa takot. Diyos ko, hinila ako ni Carlo, tuloy lang, Marcus. Huwag kang huminto. Pero habang tumatakbo kami, ramdam ko na kahit saan kami tumungo, ang pari at ang kanyang mga anino ay nakasunod at darating ang sandali na wala na kaming matatakbuhan. Mabilis na kumalat sa buong baryo ang tungkol sa mahiwagang bahay. Sa kabila ng babala ng matatanda, marami pa ring usisero ang nagtangkang silipin ang lumang istruktura. Pero kakaiba, bawat isa na pumasok ay may iniwang bakas ng takot. Maputla, nanginginig at halos hindi makapagsalita. Laging iisa ang kanilang binabanggit. May mga palad na duguan sa loob, dumadampi sa kanilang balat kahit walang ibang tao ron. Si Eliza na ngayoy unti-unti nang nababaliw sa mga naririnig at nakikita sa kanyang sariling bahay, ay muling nakaramdam ng kakaiba isang gabi. Habang tahimik na nakahiga ang kanyang anak, isang tunog ang gumapang mula sa dingding, para bang may kuko na kumakayod. Napasigaw siya nang makita ang pulang mantsa na dahan-dahang lumalabas sa pader, parang sugat na bumubuka. Agad siyang lumapit para hawakan ito, pero natigilan nang maramdaman ang lagkit ng sariwang dugo. Napatakbo siya palabas ng kuwarto, ngunit biglang bumukas ng kusa ang lahat ng ilaw sa bahay. Sa bawat sulok, kitang-kita niya ang mga hugis ng kamay na dumikit sa dingding, naiwan ang bakas ng dugo, at may kasamang bulong ng mga tinig na nagsasabing, "Huwag mong ilihim ang aming kasalanan, o ikaw ang susunod." Napasubsob si Eliza sa hagdan at halos mawala ng malay, ngunit isang malamig na hininga ang dumampi sa kanyang batok. Sa harap niya lumitaw ang anino ng isang babae, nakalugay ang mahabang buhok at punit-punit ang damit na tila galing pa sa lumang panahon. Pulang-pula ang mata nito at nakatingin ng diretso sa kanya. Hindi ako makaalis hanggat hindi nabubunyag ang katotohanan.
Mahinang bulong ng multo bago biglang nawala sa dilim. Mula noon, nag-umpisa nang bumigat ang bawat araw para kay Eliza. Ang kanyang anak ay nagsimulang magsalita ng mga bagay na hindi niya alam kung saan naririnig. Pangalan ng mga taong hindi niya kilala, kwento ng mga bangkay na inilibing sa ilalim ng bahay at mga sigaw na naririnig daw niya tuwing madaling araw. Hanggang isang gabi, habang malakas ang ulan, muling nagpakita ang multo. Sa pagkakataong ito, hindi lamang iisa, kundi marami na. Lalaki, babae, matanda, at bata. Lahat duguan, lahat nakatitig kay Eliza. Sa pagitan ng kanilang mga katawan, nakasulat sa dingding gamit ang dugo ang salitang. At diyan nagtatapos ang isang kwento ng lumang bahay na naging taguan ng mga kasalanang hindi kailanman nailibing. Ngunit ngayon, alam mo na ang katotohanang bumabalot dito. Kung nagustuhan mo ang kwentong ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe para sa iba pang nakakakilabot na kwento. Hanggang sa muli nating pagkikita sa dilim.